Ang kwento ng Diwata ng Gubat. Noong unang panahon, bago pa man dumating ang mga banyaga sa ating bayan, naniniwala ang mga tao na ang kalikasan ay tinitirhan ng mga nilalang na hindi nakikita ng ating mga mata. Isa sa mga ito ang tinatawag na diwata. Sa isang maliit na baryo sa paanan ng bundok, nakatira ang isang matandang babae na si Aling Rosa. Araw-araw, pumupunta siya sa gubat upang maghanap ng panggatong at mga halamang makakain. Bago siya pumutol ng kahit anong kahoy, lagi siyang bumubulong ng, "Tabi-tabi po, diwata, pahintulot po." Ginagawa niya ito dahil itinuro ng kanyang mga magulang na ang gubat ay hindi lamang sa tao, kundi tahanan din ng mga diwata at iba pang nilalang. Isang dapit hapon, habang nangunguha si Aling Rosa ng kahoy, biglang may lumabas mula sa isang malaking puno ng balete. Isang babae ang nagpakita, may napakahabang buhok na kumikislat sa liwanag ng buwan, nakasuot ng puting kasuotan na tila gawa sa ulap, at may kakaibang liwanag sa kanyang mukha. "Aling Rosa," wika ng babae, "matagal na kitang pinagmamasdan. Nakita ko ang iyong paggalang at kababaang loob tuwing dumaraan ka sa aming tahanan." Nanlaki ang mga mata ni Aling Rosa. "Sino po kayo?" Nanginginig na tanong niya. "Ako ang diwata ng gubat na ito," sagot ng mahiwagang babae. "Dahil lagi kang humihingi ng pahintulot at hindi naninira ng kalikasan, patuloy ng diwata, pagpapalain ko ang iyong ani at ang iyong pamilya." Pag-uwi ni Aling Rosa, nagulat siya dahil kahit maliit lamang ang kanyang itinanim na gulay at palay, napakarami ng tumubo at lahat ay malulusog. Hindi rin nagkasakit ang kanyang mga apo, at ang kanyang buhay ay naging masagana. Ngunit hindi lahat ng tao sa baryo ay marunong gumalang. May ilan na pumuputol ng puno ng walang paalam, at may mga batang naglalaro sa punso nang hindi nagsasabi ng tabi-tabi po. Isang gabi, bigla na lamang nagkasakit ang isang batang lalaki na mahilig manira ng halaman sa gubat. Hindi siya gumagaling kahit dinala sa manggagamot. Dinala siya kay Aling Rosa at sinabi ng matanda, "Napagalit ninyo ang diwata. Humingi kayo ng tawad." Nag-alay sila ng pagkain, bulaklak, at kandila sa paanan ng balete. Nagdasal sila at nagpakumbaba. Pagkalipas ng isang araw, gumaling ang bata. Simula noon, natutunan ng buong baryo na rumespeto sa gubat at sa mga nilalang na hindi nakikita. Lagi nilang inaalala na kapag sila'y magalang, sila ay pinagpapala, Ngunit kapag sila'y bastos, sila ay napahamak. At hanggang ngayon, sinasabi pa rin ng mga matatanda, kapag dumaraan ka sa damuhan, sa punso, o sa ilalim ng malaking puno, huwag kalimutang magsabi ng kabitabi po. Baka may diwata. Aral ng kwento. Ang kalikasan ay dapat igalang at alagaan. Ang pagiging magalang at mapagpakumbaba ay may gantimpala. Ang kasakiman at kawalan ng respeto ay nagbubunga ng kapahamakan.